Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa nga daw po ang Boston Celtics ng history sa NBA next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura papunta sa Portland Trail Blazers. Bago magsimula ang preseason ay ang Boston Celtics pa rin nga ang nananatili bilang number 1 team sa NBA kung saan marami nga ang naniniwala na madedepensahan nila ang kanilang kampyonato next year gamit ang kanilang dominanteng lineup. Pero sa kabila nga niyan ay may ilan pa rin ngang nagdududa sa kanilang kakayahan na makakuhang muli ng titulo lalo pat sa nakalipas nga na 5 taon ay wala nga po ni isa mang defending champions ang matagumpay na nakapagdepensa ng kanilang kampyonato. Ang last nga pong nakagawa nito ay ang Golden State Warriors. Kaya may tsansa pa rin nga talaga na mabigo ang Celtics ngayong off-season. Marami rin naman ng mga teams lalo na sa Eastern Conference ang nagpalakas ng kanilang lineup kagaya na lamang ng Philadelphia 76ers para lamang made-throne ang Boston Celtics. Pero kahit na ganoon ay naniniwala pa rin nga si Jaylen Brown na kakayanin nila na maputol ang sumpa ng isang defending champions. Mataas pa rin nga ang kanyang tiwala sa lakas ngayon ng kanilang lineup. Sa katunayan, ibinulgar nga nito na hindi pa naipapakita ng Celtics ang tunay na potential ng kanilang team last season matapos magtamo ng injury ang ilan sa kanilang mga manlalaro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura papunta sa Portland Trail Blazers. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin sa inyo may kumalat na nga po ngayong araw sa social media na hindi na nga daw kakailanganin pa ng Lakers na gumamit ng future first round pick para makuha si Jerami Grant since masusungkit rin naman nga nila ito kapag inoffer nila sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at ang kanilang 2025 second round pick. At gayong nabanggit na nga natin si Rui Hachimura ay ibinulgar na nga isang NBA insider, isa nga talaga siya sa mga manlalaro na pwedeng ipamigay ng Lakers sa ibang kupunan bago pa man sumapit ang trade deadline sa Pebrero. As of now nga mga katrops, siya na lamang ang isa sa kanilang mga players na merong mataas na trade value.
Balak na rin naman nga daw po ni JJ Redick na bawasan ang playing time nito next season sa pagpapalaro na nila sa kanya ng off the bench. Kaya dahil nga dyan ay maaari na nga talaga nila siyang magamit upang makuha ang ilan sa kanilang nga target na superstar kagaya na lamang ni Jerami Grant ng Portland Trail Blazers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.